Ayan yung uh, normal na temperature, yan. Ang uh, temperature kasi, dapat hindi lalampas dyan sa gitna. Ayan, oh. Hindi dapat lalampas yan. Pag lumampas yan, nag three fourth na yan, ibig sabihin, umiinit na yung makina. So, kasi naulan, kaya ang uh, temperature niya ito. So, one fourth. Naulan kasi kaya ang temperature niya ganito. Ayan, oh, naulan. So, ang traffic na ito, mahigit isang oras na kaming natatraffic. Ito yung temperature niya, oh, one fourth. Kasi nga umuulan. Ayan, kaya hindi pare-pareho yung uh, temperature. Kung mainit na mainit, ang temperature niya, uh, dapat hindi lalampas dun sa pinakagitna niya. Pero kung ganitong umuulan, ang temperature niya, ayan na, one fourth na siya. Oh. Okay, ganun lang. Share-share lang, dagdag kaalaman lalo't dun sa wala pang alam. Thank you.